So what's up mga katropa? And for today's naman ay nakikita nyo naman siguro ang aking nakikita. At yan naman po ang ating mumukbangin for today's video. At ayan nga't may sumisingit pang nuno sa punso. Pang nuno sa punso. Pang nuno sa punso.
Paano masabi?
Ayan, kung nakikita nga ninyo mga katropa, eh ito, kukunin natin iyan. At ito na nga mga katropa ang ating nakuha na katawan ng saging. Ito yung imumukbang natin for today's video. At tara na't balatan natin mga katropa. Ito mga katropa ang kinukuha dyan. Yan, nakikita nyo naman yan. Ito yung mumukbang natin for today. Tara, samahan nyo kami.
So yun mga katropa, at kami magpo-food trip yan. First bite mga katropa. Eh. Sarap mga katropa. First bite din mga katropa. Oh. Oh. Perfect.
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 At yung isa, tamang gayat nga lang, guys. Ayun.
A few moments later.
What's up mga katropa? At ito na nga ang nakikita ninyo. Ito yung kaninang kinuha natin. So minumukbang na natin to. At saka shoutout nga pala sa mga basher natin dyan. Maraming maraming salamat.
Paano masabi?
Kung basher ka, mag-comment ka na lang sa baba. At huwag mong kalimutang i-share na din ang ating videos na to. Mukbang tayo.
Bye.
All goods mga katropa. Ito ang sining pipino ng Mindoro.
Ano? Ano?
Parang walang lasa.
Ah. Oh. Ang sarap. Yummy.
Pida to eh.
Ito mga katropa is para siyang pipino. Kung ano yung lasa ng pipino, yun yung malalasahan nyo sa kanya.
Yan mga tropa, sarap.